Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Bago tayo magpatuloy sa pagtalakay ng ating aralin sa araw na ito, nais kong batiin ang uh, mga kabataan ng Christian Solidarity Fellowship sa Malolos City na nag-celebrate ng kanilang debut noong nakaraang linggo, sina Francesca Tolentino at Daniela Senilong. Maligayang eighteenth birthday sa inyong dalawa at nawa ay matagpuan ninyo, matuklasan ninyo ang plano sa inyo ng Diyos. May pagkakataon din ba na nagalit at naging marahas ang ating Panginoong Hesukristo? Mayroon. At yan ang pagbubulay-bulayan natin ngayon sa pamagitan ng ating pagtalakay sa Juan dos trese hanggang twenty-five. Babasahin ko ang uh, sinasabi sa Juan dos trese hanggang twenty-five. Malapit na noon ang Paskwa ng mga Hudyo at umahon si Jesus patungo sa Jerusalem. Natagpuan niya sa templo ang mga nagtitinda ng mga baka, mga tupa, mga kalapati, at ang mga nagpapalit ng salapi na nakaupo. Gumawa siya mula sa mga lubid ng isang panghagupit at itinaboy niya silang lahat papalabas sa templo kasama ang mga tupa at mga baka. Ibinuhos din niya ang salapi ng mga mamamalit at itinaob ang kanilang mga mesa. Sa mga nagtitinda ng mga kalapati ay sinabi niya, "Alisin ninyo rito ang mga bagay na ito. Huwag ninyong gawing bahay pamilihan ang bahay ng aking ama." Naalala ng kanyang mga alagad na nasusulat, "Ang sigasig para sa iyong bahay ang tumupok sa akin." Ang mga Hudyo ay sumagot sa kanya, "Anong tanda ang maipapakita mo sa amin sa paggawa mo ng mga bagay na ito?" Sinagot sila ni Jesus, "Gibain ninyo ang templong ito at aking itatayo sa loob ng tatlong araw." Sinabi ng mga Hudyo, Apatnapu't anim na taon ang pagtatayo ng templong ito at itatayo mo sa loob ng tatlong araw? Subalit siya ay nagsasalita tungkol sa templo ng kanyang katawan.
Kaya't nang siya ay muling bumangon mula sa mga patay, naalala ng kanyang mga alagad na sinabi niya ito, at naniwala sila sa kasulatan at sa salitang sinabi ni Jesus. Itong kasaysayang ito na aking binasa ay tungkol sa paglilinis ni Jesus sa templo. Hindi lamang niya sinabihan ng uh, masakit na pananalita ang mga taong lumapastangan sa templo, kundi buong tapang na itinaboy niya ang mga ito palabas ng templo. Naging marahas ang kanyang pagkilos. Ganito ang uh, description sa verse fifteen. Gumawa siya mula sa mga lubid ng isang panghagupit at itinaboy niya silang lahat papalabas ng templo kasama ang mga tupa at mga baka. Ibinuhos din niya ang salapi ng mga mamamalit at itinaob ang kanilang mga mesa. Ang karaniwang nababasa natin sa Ebanghelyo ay ang Jesus na maamo at mapagpakumbaba, ang Jesus na mapagpasensya, kaya't iba't ibang-iba itong kasaysayang ito na ating pinagbubulay-bulay. Meron din ako isang bagay na ipinagtaka sa kasaysayang ito. Abay, hindi man lamang nagtangkang uh, pigilan si Jesus ng mga taong naruroon, gayong lubid lang ang kanyang armas at hindi naman tabak. Pwede nilang pagtulong-tulungan si Jesus, pero hindi nila nag- nagawa. Dito'y makikita natin ang kapangyarihang taglay ni Jesus. Kapag ginusto niya'y walang sino mang makakapigil. Maging ang simpleng lubid sa kanyang mga kamay ay nagiging isang matalas na tabak. Ang tawag sa ginawa ni Jesus ay divine anger o righteous indignation. Ano ang itinuturo nito sa atin? Itinuturo nito sa atin na tama lamang na magalit sa kasamaan, kasinungalingan at kawalang katarungan. Ang totoo, ang isang tunay na tagasunod ni Kristo ay hindi maaaring maging panatag at manatiling walang kibo sa kasamaang ginagawa sa kanyang harap.
Maaaring magalit ang isang Kristiyano nang hindi nagkakasala. Pwede pala yun, ano? Pwede. Wika ni Pablo sa Efeso four twenty-six, magalit kayo, ngunit huwag magkasala. Magalit sa mga bagay na kagalit-galit at hindi sa mga tinatawag na trivial matters o mga bagay na maaaring palampasin dahil wala namang involved na moral issues, wala namang mga bagay na labag sa moralidad o sa kautusan ng Diyos. May mga tao kasing sobra kung magalit na tila handang pumatay dahil lang nabusinahan o naunahan sa parking space. Ang tawag natin dito ay road rage. Napakalayo nito sa divine anger na ating pinag-uusapan. Kay rami ng gulong naiwasan sana kung ang pagkagalit ng tao'y yun lamang divine anger. May kasabihan ng mga Chinese, if you can escape a moment of anger, you can escape a thousand days of sorrow. Ito bang pagkagalit ni Jesus ay tama at nararapat? Ganito ang kanyang katwiran doon sa verse sixteen ng ating teksto. Sa mga nagtitinda ng mga kalapati ay sinabi niya, alisin ninyo rito ang mga bagay na ito, huwag ninyong gawing bahay pamilihan ang bahay ng aking ama. Hindi naman galit si Jesus sa lehitimong negosyo. Ayon sa mga Bible scholars, talagang naging isang malaking business ang pamamahala ng templo. Tuwing sumasapit ang pista ng Paskwa, ay punong-puno ang mga templo ng mga tao na nanggaling sa iba't ibang lugar. Sinasamantala ito ng mga namamahala ng templo sa pamagitan ng pagpapahintulot sa mga mamamalit ng salapi at mga nagtitinda na naglagay o na sila'y maglagay ng mga mesa sa panig o doon sa korte ng mga hentil. Yun ang term na ginagamit. Kunway para ito sa kapakanan ng mga sumasamba at para rin makalikom ng pondo para sa templo.
Ang buwis para sa templo ay kailangan bayaran sa lokal na pananalapi kung kaya't kinakailangan ng mga mamamalit ng salapi o money changers na karaniwan ay sobra-sobra ang pinapataw na exchange rates. Requirement din sa mga sasamba sa templo ang pag-aalay ng mga hayop na, sas- na isasakripisyo para sa kapatawaran ng kanilang mga kasalanan. Eh, yung mga malayo ang pinanggagalingan ay uh, bumibili na lang doon sa templo mismo ng mga isasakripisyong hayop na talagang napakamahal. Yung may dala namang isasakripisyo ay karaniwang nare-reject yung dala nila dahil sa di umano'y may mga batik, kung kaya't napipilitan ring bumili ng mga isasakripisyong hayop doon mismo sa loob ng templo. It was really a big business. Nagalit si Jesus sapagkat ginagawa ang lahat ng pagsasamantalang ito sa loob mismo ng templo na bahay ng kanyang ama. Ito'y isang malaking paglapastangan sa kasagraduhan ng templo. Naalala ng mga alagad ang nasusulat sa Awit sixty-nine nine. Sapagkat ang pagmamalasakit sa iyong bahay ang sa akin umubos at ang paghamak ng mga sa iyo'y humahamak sa akin ay nahulog. Gayon na lamang ang paggalang ni Jesus sa templo sapagkat ito'y bahay ng kanyang ama. Naalala ninyo noong bata pa si Jesus, nang siya'y mawala at matagpuan ng kanyang mga magulang sa loob ng templo? Ganito ang sabi sa kanila ni Jesus, nang siya'y sitahin bakit siya umalis at nang mag-isa at pumunta doon sa templo. Ayon sa Lucas two forty-nine, sinabi niya sa kanila, bakit ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo nalalaman na dapat ay nasa bahay ako ng aking ama? Kung yung bahay lamang natin ay dapat nirerespeto, ang bahay pa kaya ng Diyos? May nakatayabang moral issues sa paglapastangan sa kabanalan ng templo na sukat ikagalit ni Jesus? Kung aalalahanin natin ang sampung utos, mga batas na moral na umiiral hanggang sa ating kapanahunan, mapapansin na ang unang apat na utos ay tungkol sa pagsamba, paggalang at pagluwalhati sa Diyos.
Dito nakasalalay ang katuparan ng nalalabing mga utos na may kinalaman sa maayos na relasyon sa kapwa na tulad ng pagmamahal sa magulang, pagbabawal sa pagpatay, pangangalunya, pagnanakaw, pagsisinungaling at pag-iimbot. Our love of others flows from our love of God. Ang pundasyon at pinanggagalingan ng pagmamahal natin sa kapwa ay ang pagmamahal natin sa Diyos. Ang isang manifestasyon ng pagmamahal sa Diyos ay ang paggalang sa kanyang tahanan na dito sa ating pinagbubulay-bulay ay sinisimbolo ng templo. Sapagkat napakabigat ng ginawa ni Jesus, humingi ang mga Hudyo ng tanda na nagbibigay kay Jesus ng karapatan na gawin ang kanyang ginawa. Ang mga Hudyo ay laging naghahanap ng tanda, samantalang ang mga Griego naman ay laging naghahanap ng karunungan. Bilang tugon sa hinahanap na tanda, sinabi ni Jesus sa verse nineteen, "Gibain ninyo ang templong ito at aking itatayo sa loob ng tatlong araw." Eh, hindi maubos maisip ng mga Hudyo na ang templong itinayo sa Jerusalem sa loob ng apat na put anim na taon ay itatayo lamang ni Jesus sa loob ng tatlong araw. Inakala ng mga Hudyo na ang binabanggit ni Jesus na templo ay ang templo bilang gusali, ngunit ang binabanggit ni Jesus na templo ay ang kanyang katawan. Maging ang mismong mga alagad ay ganap na naunawaan lamang ang sinabing ito ni Jesus nang siya'y mamatay, ngunit muling nabuhay pagkatapos ng ikatlong araw. Yon ang nag-alis ng lahat ng pag-aalinlangan ng mga alagad. Tunay ngang si Jesus ay Diyos, sapagkat kontrolado niya ang lahat ng bagay at nalalaman niya ang lahat ng mga nangyayari. Tanda at karunungan. Para kay Pablo, natugunan ito ni Jesus. Ganito ang isinulat niya sa unang Korinto one twenty-two hanggang twenty-five. Sapagkat ang mga Hudyo ay humihingi ng mga tanda at ang mga Griego ay humahanap ng karunungan, subalit ipinapangaral namin ang Kristo na ipinako sa krus na isang katitisuran sa mga Hudyo at kahangalan sa mga Hentil. Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos.
Sapagkat ang kahangal, kahangalan ng Diyos ay higit na matalino kaysa mga tao at ang kahinaan ng Diyos ay higit na malakas kaysa mga tao. Wow! Si Jesus ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Kay sarap isiping tayo'y sumasamba sa isang tunay na Diyos na sapagkat nagkatawang tao ay nakakaunawa sa ating nasa sa loob at kalagayan. Wika sa verse twenty-five, hindi niya kailangan ng sinuman upang magpatotoo tungkol sa tao sapagkat alam niya ang isinasaloob ng tao. Ano ang hamon sa atin? Bilang mga tagasunod ni Jesus, tayo'y itinuturing na mga anak ng Diyos. Bilang mga anak, ano ang naghihintay sa atin? Ganito ang wika ni Pablo sa mga taga-Roma eight seventeen. At kung ang mga anak ay mga tagapagmana rin, mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya upang tayo'y luwalhatiin namang kasama niya. Sa Mateo five forty-eight ay ganito ang hamon ni Jesus sa kanyang mga tagasunod. Kaya't kayo nga'y maging sakdal, gaya ng inyong Ama sa langit na sakdal. May kasabihan nga na we become what we worship. Sapagkat ang sinasamba natin ay Diyos na sakdal o banal, kailangan din tayong maging sakdal o banal. Hindi naman ibig sabihin nito'y perpekto na tayo at hindi nagkakasala. Ang Diyos lamang ang perpekto at hindi nagkakasala. Ang ibig lamang sabihin nito, kapag tinanggap na natin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, ang magiging pasyon na ng ating puso ay maging katulad niya sa isip, sa salita at sa gawa. Ito na ang pinagpupursigihan natin, ang maging kamukha ni Kristo. At yan naman ang ibig sabihin ng Christianity. Ang Christianity ay ang proseso ng pagiging kamukha ni Kristo. Katulad ng ginawa ni Jesus sa templo, kailangan ding hayaan natin Na linisin niya ang templo ng ating katawan, ang buo nating pagkatao. Maaaring may naninirahan sa ating puso na galit, sama ng loob, pagmamalaki, pagbabalatkayo, kasinungalingan, karumihan, pag-iimbot, pita ng laman. Kailangang hayaan natin si Jesus na itaboy ang lahat ng ito mula sa templo ng ating pagkatao. Kung paanong inihambing ni Jesus ang kanyang katawan sa templo, sinabi rin ni Pablo ng ating katawan ang templo ng banal na Espiritu, kaya't kailangang panatilihing malinis. We must, we must reach towards perfection. Na katulad ni Pablo na nasusulat sa Filipos tres, trese at katorse. Mga kapatid, hindi ko pa inaaring naabot ko na. Ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Nililimot ko ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagpapatuloy ako tungo sa mithiin para sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos kay Kristo Jesus. Malinis na kalooban. Ito ang dapat maging hangarin nating lahat. Ang huwag hayaang manirahan sa ating puso ang mga mamamalit ng salapi at mga nagtitinda ng mga isasakripisyong hayop. Sa tulong ng Panginoong Hesus, itaboy natin ang materialismo at pagkamakasarili sa ating puso. Sa halip, sundin natin ang sinabi ni Pablo sa Filipos four eight. Kahuli-hulihan, mga kapatid, anumang bagay na totoo, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na kapuri-puri, kung mayroong anumang kagalingan, at kung may anumang nararapat papurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Anumang ginagawa natin ay idinidikta ng kung ano ang nasa isip natin. Kapag nangyari ito, mamumunga tayo ng bunga ng Espiritu Santo na ayon sa Galatia five twenty-two ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan at pagpipigil sa sarili.
Laban sa mga ito ay walang kautusan. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, tulungan po ninyo kami na hayaan ang iyong anak na si Jesus na linisin din ang templo ng aming puso, ng aming isip, ang buo naming pagkatao. Maaring may naninirahan din na hindi karapat-dapat at dapat itaboy, sapagkat ang aming katawan, ang templo ng banal na Espiritu. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa patuloy mong pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo kapatid, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.